Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Kumusta na po kayo, mga minamahal ng Panginoon? Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang kapangyarihan ng magandang balita. Ano nga ba ang kapangyarihan ng magandang balita na ito na sinasabi ng banal na kasulatan, mga ginigiliw? Bago po natin sagutin ang katanungan na ito, mga ginigiliw, gusto ko pong ipabatid sa inyo ang magandang balita na sinasabi dito, mga ginigiliw. Ang magandang balita na sinasabi sa kasulatan, mga minamahal ng Panginoon, ay walang iba kundi ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Iyon po ang pinakamagandang balita na nangyari sa buong istorya ng mundo na ginagalawan po natin. The greatest history of mankind. Si Jesus ay namatay at muling nabuhay, mga ginigiliw. Kaya't kung meron man po ang pinakamagandang aral na dapat po nating ituro sa ating mga anak, mga ginigiliw, ay walang iba kundi ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Yun po ang kapangyarihan ng magandang balita, ang kapanganakan, ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Alam nyo, nung wala pa ang ating Panginoong Hesukristo, nung hindi pa dumating ang kanyang kapanganakan, 2,000 taon po ang nakakalipas, mga ginigiliw. Ang mga tao noon, nung kapanahonan na yon, mga ginigiliw, sila ay sumusunod. Hindi dahil sa pananampalataya sa Diyos, kundi sumusunod sila dahil sa kautusan na ibinigay sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ni Moses, mga ginigiliw. At ang pagsunod na ito ay tuon sa 10 kautusan, the Ten Commandments of the Lord. Dito po, ang 10 kautusan na ito, ito ang naging taga-disiplina ng tao. Dito nila sinusunod, dito sumusunod ang mga tao nung unang panahon sa pamamagitan ng pagsunod sa 10 kautusan na ibinigay ng Diyos sa kanila, mga ginigiliw. Ito ang nagsilbing taga-disiplina nila noong unang panahon dahil wala pang pananampalataya, mga ginigiliw. Dahil ang kanilang pananampalataya ay nakasadlak po sa 10 kautusan na ito, mga ginigiliw, no? So hanggang dumating yung panahon, yung kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, at yung taga-disiplina na yon ay napawalang bisa po, na ito po ay nagsimula ang pananampalataya, mga ginigiliw. Kaya't nagsimula at nagmula po ang pananampalataya nang dumating ang Espiritu ng Diyos, nung dumating ang salita, nung nagkatawang tao po ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Naging buhay, naging literal na katawan ang salita na ito. Ito yung sinasabi niya po sa John 1:1 na in the beginning there was a Word. Nung unang panahon ay may salita. At ang salita na yon ay may Diyos. At ang salita ay Diyos. In the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word was God. At ang salita na yon ay Diyos, mga ginigiliw. Kaya, yun, doon nagsimula ang lahat. Dati ang mga tao, sumusunod sila hindi dahil sa kanilang pananampalataya, kundi sumusunod sila sa pamamagitan ng taga-disiplina na kautusan, at yun ay yung 10 kautusan, mga ginigiliw. Kaya nagsimula lamang po ang pananampalataya nung dumating po ang ating Panginoong Hesukristo. At ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, nung nagsimula po ang ministeryo ng ating Panginoong Hesukristo sa edad na 30 taon, no? Nagsimula po siya sa 30 years old, no? Doon, no, ang pinagsabihan lamang ng ating Panginoong Hesukristo na sumampalataya kayo. Sabi niya po, ang pinagsabihan niya sa mga salita na ito, susunod sa kanya. Yung mga tao